Maray na aga, mga Tropameks, pasensya na po kayo, ngayon lang po ulit tayo nakapag voice over na upload sa kadahilanang meron pong dagok na dumating o dumaan sa aming pamilya. Ganun pa man, tuloy ang buhay. Hyundai Accent crankshaft fitting po natin, mga Tropameks. Bago po yan, pinatop resurface muna natin yung cylinder block pati yung cylinder head dahil overheating issue nga po yan. Matapos natin ipaalis yung kanyang crankshaft, plinastic gauge muna natin yung kanyang conrod, mga Tropameks. At binigyan po natin yan ng higpit na 25 foot pounds. At dahil meron nga pong side play o salyada yung kanyang truss, pinababitan nga po pala natin yan. Dahil okay pa naman yung kanyang truss, hindi na po natin kailangan bumili ng oversize. At chinek din na po natin ng plastic gauge yung kanyang clearance sa main.
At dahil nagbabit nga po tayo sa truss, kailangan nating bawasan po yan. Gamitan nyo lamang mga Tropameks ng sandpaper, ganyan lang ang technique dyan. Sukat, bawas, sukat, bawas, hanggang sa maipasok nyo na po yung kanyang truss na suwabing suwabe lang mga Tropameks. Yung hindi naman po maganit at hindi rin po maluwag. Ibinalot na nga po natin yan. Ready to deliver na po yan dyan kay Kuya Dance Auto Work. Shout out natin yung mga katropa mix natin dyan. Lalong lalo na po yung boss natin dyan, Riagan Matias, shout out sa boss. Yun lang mga tropa mix. Salamat. Pa-like and follow naman po dyan at pa-share na rin kayo pong naibigan. God bless.